Welcome sa ating vlog. So for today's video guys, i-re-review ulit natin yung nabili kong action camera sa Lazada. So hindi naman talaga siya tingin ko action camera kasi parang sport cam lang siya. So ayan yung kaha niya, sport cam. Tapos ang spec ng kanyang camera 1080p. 1080p. So meron din siyang 4K, 4K, 4K tapos 1080p. So ang nabili ko is 4K lang, ay 1080p lang. So yung 4K is mas mataas yung presyo kaysa dito sa 1080p. Pero para sa akin, tingin ko same lang din naman sila ng quality ng video siguro. Siguro meron lang siyang ibang mga settings na idinagdag kagaya ng Bluetooth at mas ano lang yung ano niya, yung settings ng kanyang program kaysa dito sa 1080p. So <clears throat> dako na tayo dito sa ating mga accessories muna, no. So meron siyang para sa motor or sa bike, sa pinaka mismong hawakan ng motor or bike, doon siya ikakabit. At meron din naman siyang para sa helmet. So ito, meron siyang adhesive yan, kinakabit sa helmet. Tapos meron din siyang kasamang ito, parang i-hook mo sa pinaka-helmet para mas safe talaga na hindi mahuhulog. Tapos meron siyang case na hindi pang underwater, no? So pwede mo siyang gamitin, ilagay sa helmet, and pwede rin sa pinakamotor. Tapos meron siyang cord, charger cord. Parang kulang nga yung accessories niya eh. So ito, ayan, kasama nito yan. Para dito yan. Tapos yung pinaka mga tornilyo niya. So ito nga pala ang aking action camera guys na nabili, kinalikot ko siya. Kasi malabo siya. So tinanggal ko yung kanyang nakalagay sa lens, no? So ayan yung lens niya. Tinanggal ko yan, pinihit ko yan guys. Kasi parang medyo malabo yung kanyang video. Pinihit ko siya. Tapos luminaw siya ng bahagya. So kung meron kayong mga ganitong action camera guys at malabo yung video, pwede nyo siyang buksan, pihitin nyo yung kanyang lens. Napipihit yan eh. Meron niyan parang pinaka-gloss. Tatanggalin mo lang yun, tapos pwede mo na siyang pihitin. So yung battery niya guys is local, no? Napakagaan lang. Yan. Ang battery niya ay 900 Ayan, 900 mAh, yan. Yung pinaka-battery niya. Tapos magaan lang guys. So ayan yung mga kasama niya. Tapos meron siyang waterproof case. Ayan, waterproof case. So ayan ang kanyang case. Itong case, safe talaga to. Kahit mag-underwater ka para sa akin. Kasi talagang yung pagkaka-seal ng case niya, talagang hindi papasukin ng tubig. So, <clears throat> i-check natin sa mamaya yung kanyang settings kung goods naman sa atin. Para sa akin, goods na yung presyo niya. Nabili ko nga pala siya guys ng 425 pesos, no? Kasama na shipping dun. Tapos guys, dahil sa mabilis siyang malobat, hindi siya tumatagal siguro kahit i-charge mo siya ng 2 oras. Kapag ginamit mo siya, eh, sabi 1 hour and a half, no? Pero wala pa. Siguro mga dalawang video lang yung ma-record mo, lobat na. So yung video niya nga pala guys, hanggang 10 minutes lang. Tapos pag 10 minutes, mag-automatic siyang stop. Tapos mag-replay siya ulit, another 10 minutes ulit. So hindi siya nag-replay ng tuloy-tuloy na video, hanggang 10 minutes lang. Pero pwede mo siyang i-set up ng hanggang 1 minute, 5 minutes. Pero ang pinaka-minimum niya is 10 minutes. So binili ko nga pala siya ng battery guys, Teyo. Toyo. Toyo pa, Teyo. Toyo <laughs> na battery. So ito guys, sobrang ganda kasi ang bigat. Tapos medyo mataas yung ano niya, yung ano ng battery niya kaysa dito sa isa. At tinesting ko siya guys. So hindi naman ako tuloy-tuloy nagbi-video talaga. So maabot siya ng isang araw sa akin kapag ka yung parang ano lang, video-video lang. Pero hindi yung tuloy-tuloy mismo na video. Hindi ko pa siya natetesting eh, kung gaano katagal talaga yung ano niya, kung ilang oras. <clears throat> Kapag dumating na guys yung in-order kong fisheye, yun. At kapag compatible siya dito sa ating action camera, yun, tetesting natin siya kung ilan oras talaga yung inaabot ng kanyang battery. So nabili ko nga pala to guys ng ano, halagang 165 pesos. Ang presyo niya sa Lazada is 125. So yung shipping fee medyo mataas. Pero para sa akin, goods yung battery nito. Kasi ito rin yung ginagamit ng mga ibang vlogger, motovlog na battery, yung pinaka-extra battery nila. So testing natin guys yung ating action camera, no? Kung goods ba or bads yung kanyang video. Para sa akin, sa presyo, goods na. Kaya i-upgrade ko na lang siya. Binilihan ko siya ng fish eye sa Lazada, yung ginagamit ng mga vlogger. So marami akong napanood na review. Goods naman daw sa SJ Cam. No? Ewan ko lang dito sa ating action cam <laughs> na nabili sa Lazada kung compatible ba siya. Pero sana goods, sana compatible para mas maging malinaw yung ating action camera. So ano natin guys, open natin siya. Check natin kung okay ba yung kanyang mga settings at kung paano yung pagsiset up ng action camera na to. Wait lang. So yung bukasan niya na guys, nandito sa harapan na yan. Button. Switch button nasa harapan. Ilo-long press mo lang yan guys at o-open na yan. So ayan yung pinaka ano niya, animation, boot animation, sport cam camera. So ayan guys yung kanyang quality ng kanyang video, no? Para siyang naka-zoom in. Ganun, parang naka-zoom yung camera niya. Parang kahit na malayo yung kinukunan mo, parang malapit. Ganun. Hindi siya kagaya ng 4K na camera, para din siyang cellphone na kung gaano kalapit yung ano mo, yung binibidyoan mo, ganun din kalapit. Pero pag malayo, malayo din. So ito kasi parang naka-zoom in siya eh. Ayan o. Diba? Naka-zoom in siya. Naka-zoom in yung kanyang camera. So yung lens na binili ko, di ko alam kung magiging compatible siya sa action cam na to. Pero sana compatible. So check natin guys yung kanyang settings. So kung gusto natin i-check yung settings ng kanyang video, i-click lang natin itong nasa taas, itong okay. I-long press lang natin. So ayan guys, meron tayong pwedeng pagpilian dito sa kanyang size, no? Ayan, 1080p. I-click mo lang yan, no? So meron ditong VGA, ayan. Ito naman yung pinaka-lipatan sa kabila, sa gilid. VGA 720p. <clears throat> Ang pinakamataas niya is 1080p. So ayan ginagamit ko, 1080p. Tapos sa pinakababa, sa sumusunod ng size, meron time lapse. Hindi ko alam kung para saan yan. Okay ko lang yan. Tapos dito naman sa pangatlo, motion detect.
So kapag naka-open yung motion detect mo, automatic siya na kapag inopen mo, magvi-video siya. Pag naka-on yan. So in-off ko lang siya. Tapos time. So ito yung sinasabi ko time. So ito yung sinasabi kong time na pwede mo siyang lagyan kung hanggang ilan minutes yung kanyang video. So sa akin naka-off yan, pero naka-minimum pa rin siya ng 10 minutes kahit naka-off siya. Hindi ko alam kung bakit. In-off ko lang naman yan. Pero ang pinaka-minimum niya talaga is 10 minutes talaga. Record. So pwede ka rin mag-record dito ng mga usapan ninyo. Pwede rin ganun. Tapos screen saver. So naka 1 minute yung sa akin screen saver. So kapag naka-screen saver pala tayo tapos nagbi-video tayo, kahit mamatay yung screen saver niya, automatic pa rin na nagpe-play yung kanyang video. So lipat naman tayo guys sa kanyang camera. So ayan yung camera niya guys. Shot natin. Shot. So ganun din, pipindutin mo lang ito para mag-shot. So dito guys, check natin yung kanyang settings ng kanyang camera. So dito guys, dalawa lang pagpipilian natin. Yung pinaka-size ng camera is, ayan ang pinakamataas. 5M, 1M. Hindi ko alam kung para saan yan eh. Hindi ko alam kung anong purpose ng mga yan. Siguro yung pinakalinaw siguro yan. O, 5M. So pinakamalinaw niya is 5M. So kung gusto niyo pala siya ilipat-lipat guys, ito lang yung pinaka-button sa may harapan. Yun lang yung pipindutin mo para lumipat sa camera, sa record, at sa iba pa, at sa pinaka mga gallery niya. Sa gallery yan. So balikan sa 5M. Kasi itong delay naman to, hindi ko alam kung para saan itong delay na to. Delay capture, hindi ko ginagamit yun. Ino-off ko lang yan. So lipat tayo sa record. So ayan yung record guys. Bawa, meron kayong gusto mong record yung mga pinag-uusapan ninyo nang hindi niya alam, pwede rin. Ayan. Hindi lang siya guys pang action camera. Pwede rin siyang pang record, no? Pwede mo siyang gamitin pang audio. Bawa, vlogger ka, tapos nag-vlog ka, pwede mo siyang gamitin pang record. Itututok mo lang sa bibig mo. <laughs> Parang gagawin mo siyang mic. Tapos isasalpak mo na lang sa pinaka-cellphone mo. No? Malinaw yung ano nito guys, yung audio niya. Kaso yung pinaka-speaker niya mahina. Yun lang yung pinaka-tingin kong hindi goods para sa akin. Pero yung ano niya, audio niya, malakas quality. Kasi tinesting ko na siya. Kahit naka-waterproof case siya, rinig pa rin yung boses mo.
So pag in-off mo yung record, ganyan din. So tingnan natin yung settings ng kanyang record. <clears throat> So dito guys, parang ito yung pinaka-settings ng cellphone ba, yung pinaka language, format, <clears throat> auto off, reset, tapos yung light frequency, 50 hanggang 60 siguro, no? So yung light niya kasi guys, masyadong madilim eh, no? Kahit kapag ka medyo madilim na yung paligid, hindi na nakiklear yung kanyang video. Medyo madilim na.
Hanggang dito na lang ang ating video. Salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa mga ganitong video, eh huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. So, see you sa next nating video. Kapag dumating na yung ating nabiling iFish sa Lazada, eh i-review ulit natin at titignan natin guys kung may improvement ba ang kanyang audio, video quality. So yun lang guys, hanggang dito na lang ang inyong lingkod. God bless at pagpalain nawa tayo ng Panginoon.